Hello mga idol. Today is Sunday. So pahinga muna tayo ngayon, idol. Hindi tayo bumiyahe. Si Bunso lang ang bumiyahe ngayon. So mag-isa lang ako sa bahay ngayon. So ayan, magpe-prepare lang tayo ng ating makakain kasi mamaya pa uuwi yung bunso ko eh. Bumiyahe siya mga idol, so tayo lang sa bahay. So ang bilis lang ng araw, oh. Sunday na agad. Right, pakita ko idol sa inyo mga ang kakainin ko ngayong lunch na ngayong tanghali. Kasi mag-isa lang ako sa bahay. Right? Tingnan idol kung anong kinakain ko mag-isa. Ayan mga idol, oh. Ayan ang pakita ko sa inyo. Ayan idol. Ito yung luto ko yan. Paksiw na tambakol yan. Ito mga idol, binili ko to. Gusto ko kasi ng gata. Ayan, 40 pesos. Tulingan naman yan. Gata yan mga idol. Tapos ito, 20 pesos. Adobong sitaw. Yan. Tapos ang hiya ko ng sabaw. Yan. So, yan lang idol ang <clears throat> pagkain ko na sa tanghali. Yan. Sitaw. Yan, gulay. Tapos ito mga idol, luto ko kasi ito paksiw. Tambakol yan, buntot lang natira. So ito, yung tulingan na gata. So ang bali, ang ginastos ko lang idol, no, sa ulam ko ngayon is 40 saka 20. So bali 60 pesos lang ang ulam ko ngayon. Yan yung kanin ko. Ayan, yung kanin na yan idol, madadagdagan pa yan. So, ito yung kanin ko. Nagsaing lang ako ng dalawa lang kasi wala naman si Bunso, mamaya pa yun. So yan mga idol, yan lang ang ulam ko. Ulam ko sa ano, sa tanghali pag ako lang mag-isa. Yan, kailangan kasi idol may gulay. Kasi kagahapon, bumili lang din kami nung gabi pag uwi namin kasi kagahapon pala bumiyahe kami. Yan. Yan, so <clears throat> nakita niyo na mga idol yung ulam ko. Ganun ako katipid sa ano, sa ulam. <laughs> Eh siyempre 50s na tayo. So dapat ang ulam natin eh kung hindi isda eh gulay. Kasi Hindi na pa pwedeng puro tayo ng karne. Pero kumakain din ako kahit anong karne. Hindi man ako namimili ng karne. Pero madalas kasi na inuulam ko talaga is gulay saka isda. Lalo na pag yung mga isda sa dagat, yan, paborito ko yan. Saka yan, tilapia, kahit nga anong isda, kumakain ako. Kahit dalag o kahit anong isda yan. Haluan, kung may nakaalam dyan ng isda na haluan sa probinsya. Yung dalag, yun ating haluan eh. Sa Manila, tapos yung, ano ba isa, yung pantat sa amin, ano ba yun sa Tagalog? Basta may tawag yan dito. Yun, kumakain ako nun. Lahat-lahat ng ano, kumakain ako. Hindi ako namimili ng pagkain. Pwede nga ako kumain puro gulay. So, ganyan mga idol na. Hindi tayo namimili ng pagkain kasi basta importante makakain ka sa isang araw, pwede na. <laughs> Hindi mo na dapat na kailangan mamili ka lagi ng pagkain. Eh kung may ihain kang baboy, di ka kakainin ko. <laughs> May ihain na baboy, kakainin eh. Masarap din naman ang baboy. Kahit pa, lalo na pag litson, eh, kumakain din ako nun. Kaso may limitasyon. Saka mahal yun mga idol, hindi mo pwede <laughs> ulamin lagi yun, mahal. Magkano ang kilo ng litson ngayon? So, ano lang tayo. Mas healthy nga itong mga isda eh, kaysa sa mga karne ka ng karne. So, Sunday kasi mga idol, no, hindi ako lumalabas kasi bihira lang ang nagpapa-shipping ng ano, ng Sunday kasi mostly kasi mga tao niyan eh minsan ang iba tulog pa. Yung iba niyan ano pa, yung sa bahay lang parang ayaw nilang ano. Tapos namamasyal sa hapon, kaya mahina ang delivery pag Sunday. Saturday yan, medyo okay. Saturday kagahapon, bumiyahe ako kagahapon. Ngayon lang ako hindi bumiyahe kasi wala talaga, mahirap sayang lang gasolina mo pag Sunday. Kasi pahingahan kasi ng mga tao. Pero alam niyo ba dito mga idol, no, sa Manila, kahit Saturday, Sunday, grabe, parang Friday, Sunday, parang Friday, Monday. <laughs> Wala nang ano dito, wala nang araw na hindi traffic, grabe, kahit Sunday, traffic pa rin. Ganun ka worse ang Manila sa traffic ko, no? Sobrang grabe ang traffic sa Manila. Kahit Sunday, mga idol, sobrang traffic, grabe. Kaya may estudyante wala, traffic pa rin.
Isipin mo pag Monday, no? Pagsamahin mo yung estudyante saka mga nag-oopisina sa kalye. <laughs> Grabe yung traffic. Pag naglabasan yung estudyante, pag pumasok yung mga nag-oopisina, grabe traffic niyan. Solid sa traffic. Kaya matindi, idol, ang pakikibaka sa ano, no, sa Metro Manila pag yung isa kang delivery rider. So, ganun talaga. Pero tiyaga lang. At least marangal yung trabaho natin, hindi tayo nanloloko ng kapwa, no. So, delivery rider, mga idol, wag natin basta-basta yan dahil marangal ng trabaho yan. Kahit anong trabaho, marangal yan. Kahit pa jeepney driver ka, marangal yan. Tricycle driver ka, marangal pa rin yan. Huwag mong maliitin yan dahil kundi dahil sa atin, yung mga iba nating mga kababayan, no, hindi natin matira ng mga parcel nila, mga pagkain, may hatid sa tahanan nila pag mga jeepney at tricycle driver naman. So, ganun lang mga idol. Ganun lang ang buhay. Simple pero rock. Right? So, yun lang mga idol, no? Ay, kumakain kasi ako, nag-vlog lang ako ng kinakain ko, pinakita ko lang sa inyo dahil yan lang ang ulam ko pag yung ako lang sa bahay. More isda ako sa kagulay talaga pag kumain. Dahil siguro ay laking probinsya kasi ako, siguro nasanay lang talaga ako sa ano, nasanay lang ako sa ganyang pagkain, no, kasi yung magulang kasi namin, sinanay kami sa mga gulay saka isda. So, kahit anong gulay, isda yan, birahin ko yan, kakain ako niyan. Hindi ako nagdadalawang isip dyan na ano, hindi kakain. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe at ano, no, like and share sa ating YouTube channel, please guys, like and share tayo. Subscribe. Wala namang mawawala. Alright, maganda rin kasi guys, minsan mai-share din natin yung daily routine natin sa bahay, no? Parang ano, memory habang buhay pa tayo na maipakita natin sa mga tao, mga idol, kung ano tayo, kung sino tayo. Alright? So wag natin kakahiya yan dahil kung talagang totoo kang tao, hindi ka mahihiya sa camera, di ba? <laughs> Ganun lang naman kasimple yan. Kasi mahirap kasi yung ano, may tinatago tayong hindi maganda sa kapwa natin. Kasi mahirap pag behind the camera, pag magsalita ka, para kang mabubulol pag hindi ka totoo sa camera.
Alright, so yun lang mga idol. Ako ay kakain na. <laughs> Anong oras na? Oh, magwa 1 o'clock na. 12:55 na. Hindi pa ako kumakain. So bumili lang kasi ako sa labas. Nagsaing lang ako. Alright, ay pinakita ko naman sa inyo yung aking kakainin ngayon. So iwas soft drinks lang muna tayo mga idol, no? Tubig lang. Tubig lang ako, sapat na. Kung may soft drinks naman, iinom din ako. Pero hindi ko kasi siya hinahanap-hanap. Alright. Idol, kain tayo ha. Sarap ng gata, idol. <clears throat> Sarap yung gata. Papakanin pa ako nito. Kanin tayo mga idol. Ang lami. Dalawa lang sinaing ko eh. Sarap yung gata saka yung sitaw, masarap. Di ko na nakain yung paksiw ko. <clears throat> Nag-focus ako sa gata saka sa sitaw, masarap eh.
Masarap din si ate magtinda dyan. Mura lang kasi mga idol mga ulam dyan. 40 pesos. 40 pesos ano yun? Karne, isda or ano. Or manok. Yan. 40 pesos yung order sa kanya. Tapos yung gulay niya 20. Kaya kung ikaw lang mag-isa, 60 pesos, may sabaw ka na nun, may makakain ka na. Magsaing ka lang sa inyo. Nga idol, no? Tulingan na ginataan. Paborito ko to. Wala nga lang siyang halong gulay, dapat may pechay ito eh. Pag nagtulingan na gata ako mga idol, pag nagluto ako niyan, may pechay. Masarap may pechay yan, tsaka talong. Ah, lami. Hoy! Huwag ka magkaskas dyan. Ano ba itong nakaskasan na kayo eh. Masarap mga idol yung gata talaga ni ate na ano, ng tulingan. Wala lang gulay. Hindi ko natubag yung isang tulingan. Yung gulay, ubos na. Ngayon mga idol. Oh. Diba?
Boss, yung tulingan, no? Konti na tira. <laughs> Gulay. Tipid. Masyado akong matipid kumain mga idol, no? Halos hindi ko nauubos yung pagkain. Yung ulam. Matipid kasi talaga ako sa ulam. Alright? So, yun lang mga idol. Busog. Bye-bye. Happy Sunday.